Hi everyone! Itutour ko kayo sa aming bahay kubo dahil kakatapos lang siyang gawin kahapon. Tara, pasok tayo sa loob. Pinagawa yan ng asawa ko para sa mga organic fertilizer na nagagawin ko. Tingnan muna natin yung labas. So, ayan yung labas niya. Ito naman yung likod. Ayan yung likod pa. Ito yung pinaka-balcony niya. Para pagkatapos mag-garden at pagod, so magpahinga dito. Ayan, din papasok na tayo sa loob. Ayan, welcome to our bahay kubo. Ayan, apat yung kanyang bintana. Ayan, bintana yan. Tapos yung isang bintana, ang ganda ng view, oh. Charan! Ganda, no? Ayan. Yan, isang bintana. Ayan pa. Nilagyan namin siya ng ilaw. Tapos guys, kung mapansin nyo, may mga kabinet. Kasi yung kabinet na yan, yan dyan ko ilalagay yung aking mga organic fertilizer na gagawin. So, ayan. Ayan siya. So, simple lang. Simpleng bahay kubo. Ang ganda pa, anuhan. Ang ganda tambayan kasi mahangin. Ayan yung kanyang kabinet, oh, ang loob. Ayan yung kanyang pintuan. Ginawa lang din yan ng mga nagtrabaho sa amin. Please like and share. Thank you everyone for watching.